Itong plastic nga pala na ito mga kasari, pinasingit ko lang kay Habi. Kasi nga araw ng Sabado namili siya para dun sa kabilang tindahan namin. Araw nga kasi ng Sabado yan kaya labada day, hindi ako nakasama kay Habi. Nagpabili lang ako ng kakaunti katulad ng pansit canton, candy, at dalawang pack ng biskwit. Kinabukasan pa kasi ako nakapag-grocery mga kasari, araw ng linggo. Kasi nga talagang araw ng linggo ako kung mamimili. Kailangan ko na rin talagang i-display yan mga kasari kahit kukonti lang yan. Kasi nga yan yung hanapin dito sa aking munting tindahan. Kung dati nga na napakatumal na aking munting tindahan, at wala masyadong benta, lalo't lalo na walang masyadong bumibili. Sabi nga nila kung hindi ka magtitiis sa ganitong klaseng negosyo, eh wag nang ganitong klaseng negosyo ang piliin mo. Kakaunti na nga lang pala yung aking mga pabiskwit dyan mga kasari, kaya nagpabili na lang ako kay Habi ng dalawang pack na biskwit. Medyo naging mabenta na rin kasi talaga yung mga biskwit ko mga kasari, kahit na tigli 5 pack lang yung binibili ko. Dati kasi mga kasari is hindi talaga nauubos yung mga pabiskwit ko dyan. Kaya ang ginawa ko is padalawa-dalawang pack na lang ang inilalagay ko dyan sa istante ko. Pero nung nagsimula na magkapasukan is hindi na talaga ako namumroblema na hindi mauubos yung aking mga pabiskwit dyan dahil pagka-uwi ng mga bata galing sa school is dumidiretso sila dito sa aking munting tindahan para magmerienda. Kaya ngayon pag naubos na yung aking pabiskwit is talagang nagpapasingit ako kay Habi bago siya makauwi. Nagpapabili talaga ako ng padalawa-dalawa o di naman kaya pag ubos na ubos patatlo-tatlo. At pagkatapos ko naman doon sa aking mga pabiskwit mga kasari, nag-display naman ako ng aking mga papansit canton at noodles. Medyo naging mahanapin na rin kasi yung aking mga noodles ngayon mga kasari kasi nga tuwing umaga yung aking mga customer is talagang kumakatok para lang bumili ng pansit canton. Kung kailan nga mga kasari nagkaroon ng klase, saka talaga yung aking tindahan na naging mabili. Bili na rin pala ako mga kasari ng mga pa-candy dahil merong tatlong bata na panay bili dito sa akin ng mga candy. Hindi din talaga ako palabili ng mga candy mga kasari kasi nga natutunaw lang sila dyan sa aking istante. Pagkatapos ko naman mag-display mga kasari, inayos ko na naman po uli yung aking parep. Kasi nga napakadumi na naman at napakakalat, maraming mga nakatambak. Kahit panay linis ako dyan sa aking parep na yan mga kasari is talagang madudumi yan. Kasi nga may mga pagkain na inuuwi si Habi na galing dun sa kabilang tindahan. Kaya kailangan mayat maya ang paglilinis ko dyan nang sa ganoon naman di siya marumi tignan at syempre pangit na makalat. Ang pagtitindahan talaga mga kasari is parang bata. Kailangan mong alagaan. Nang sa ganun naman is hindi mapabayaan at malugi. Kaya kahit nakakapagod man ang araw-araw na gawain or paulit-ulit na ginagawa, no choice tayong tiisin dahil ito yung negosyong ating pinili.
Kaya kahit paulit-ulit lang yung aking ginagawa, mga kasari, okay na rin, masaya na rin ako. Kasi nga kumikita yung aking munting tindahan kahit paunti-unti man yan. Kaya kung nagnegosyo ka ng tindahan, kailangan mong alagaan at syempre pagtiisan.